For today's ganap nga, ay nag-check-in nga kami papunta nga dito sa may Azure North. Dito nga located yan sa San Fernando, Pampanga. Bago nga kami magpunta dito ay nakapagpa-reserve na nga kami, kaya alam na alam na namin kung anong room nga yung pupuntahan namin. At syempre sa mga magtatanong nga, ilalagay ko na lang kung saan nga kami nagpa-reserve at nagpa-book. Sa mga gusto rin mag-staycation, dito nga pala kami nagpa-book sa Heaven's Dance Staycation. At syempre magki-quick tour na rin pala ako sa pag-i-stayan nga namin dito sa Azure. Grabe, sobrang ganda nga nitong room na nakuha namin at talaga namang aesthetic at kumpleto nga lahat sa gamit. Nag-search talaga ako ng magandang mga kwarto at ito nga yung pinaka nakita kong maganda talaga at Diyos ko, sobrang astig nga dahil lahat ng mga appliances ay nandito sa kanila. At ayun nga, kinabukasan, fast forward, dumating na nga pala yung mga mag-aayos sa amin na si Ron at si Mami G. At sa mga hindi pa nga nakakaalam, ngayon nga pala yung grand opening ng The Original Okoy King Robinson Star Mill San Fernando Branch. At syempre bilang owner, kailangan plakado tayo doon, naksyota. At ayan na nga, Moira Moira lang ang atake natin for today's ganap. At habang hindi pa nga sila tapos ayusan, ay nag-TikTok muna nga kami ni Bri at maya-maya nakilala ko pa nga yung owner nitong pinag-i-stayan namin. two P M na nga nung mga time na to at three P M nga yung opening namin. Kaya naman mabilisan na kaming kumilos at dito na lang kami nagbihis sa Montero fully paid. Uy! Ah, dahil ito nga ang aking first business, eh talaga naman sobrang excited nga ako. Pero alam nyo ba, kinakabahan at talaga naman nape-pressure ako ng mga time na to dahil iniisip ko baka walang magpunta, pinaka-orange pa mo namin. Pero talaga naman na-shock ako ng sobra dahil nandito pa lang kami sa gilid, eh sinasalubong na nga kami ng mga tao. Kapana mo talaga, Megmoira look kung ening aldo ngayon ni. At syempre nung pagdating nga namin doon, eh anong oras na rin naman to at pinakyat na nga kami dito sa mini stage na pinagawa nga namin. At grabe lang talaga dahil kulay orange nga ang kulay ng Robinson San Fernando ngayon dahil ang dami nga naming nagpunta. At syempre hindi lang naman kaming mga vloggers na nandirito, ay nag-invite pa nga ako ng iba't ibang mga vloggers na kapampangan din. Grabe guys no, isipin nyo lang kung dati ko pa nga kayo mga followers, abay matatouch talaga ako sa buhay ko dahil dati nagbabike lang ako sa Japan, ngayon meron na akong sarili kong business. Naksyota. Pero syempre, paulit-ulit ko naman sinasabi sa inyo, wala naman lahat ng tool, lahat ng mga success na natatamo ko kung hindi rin dahil sa inyo. Kabisa na nita. Simula nga nung natikman ko tong Okoy King, eh talaga namang hindi na ako nagdalawang isip na mag-franchise nito dahil grabe guys, parang hindi kayo kumakain ng kalabasa. At dahil marami na rin naman tao at nagsidatingan na nga rin yung iba ko pang mga vloggers na in-invite, eh dumating na nga rin si Father at nag-start na nga siyang mag-blessing. Grabe nga, ganito pala yung feeling kapag ka bine-bless mo na yung sarili mong business kesa yung nagpo-promote ako o dumadating ako sa opening ng ibang business. Nakakatuwa at nakakataba ng puso dahil nakita ko at naramdaman ko kung gaano nyo talaga ako sinuportahan sa pagbubukas nga ng kauna-unahang business ko. Dumating na nga rin pala si Ate Charis T V at si Ju T V na kapatid nga pala ni Kabugok Kuya Norvin. At sa totoo lang, dapat kasali talaga ako sa sayaw na yan, kaya lang napuyat ako kagabi, hindi ako nakapag-practice. Charis.
Nakakatuwa nga kasi may mga taong lumalapit sa akin, ang sabi nila, kanina pa daw silang alas onse ng umaga dito. At syempre kahit hindi nga ganun katunog itong opening ng aking Okoy King, eh napakarami pa nga rin nagpunta. At alam nyo ba, karamihan sa kanila ay hindi naman taga San Fernando at dumayo pa talaga para nga makita at matikman itong okoy namin. Sa mga nagtatanong, located po kami malapit lang sa D F A sa second floor po yan. Syempre, nagsidatingan na rin ang mga paborito kong vlogger dito sa Pampanga na We're in Pampanga na si Sir Louie. At dumating na rin si Mami Keng's Vlog. Syempre naman, hindi pwedeng mawala ang manager ng aming team na si Sir Mark Aklan. Pero alam nyo ba, ang isa talaga sa nakakapagpasaya ng opening ko ay walang iba kung hindi itong si Kuya Buboy Kabulakboy.
Kaya ay nga kabale. Original Okoy here in Robinson Star Mill. At syempre, sabi-sabi tala pong pakapsyan din nga tiyan yung very good. Thank
Na akong katulakang Kuyang Buboy, Diyos ko. Isabi ko pin kaya kahit maingay ka, ikaw ang pampatulog ko, naksyuta. And of course, syempre dumating din si Mami Macy at si Daddy Tano.
Kanina. Salamat po sa lahat ng mga dito po tayo sa opening ng oh, The Original Okoy.
Nakakatuwa lang dahil alam kong kahit busy sila, eh pinuntahan pa nga rin nila ako.
Manyaman lang, nakluta.
Sa mga hindi pa nga nakakatikim at hindi pa nalalaman kung anong lasa ng aking Okoy King, eh bay magpunta na nga kayo dito sa may Robinson Star Mills. Diyos ko, eighteen pesos lang yan, suwak na suwak at talagang man pinilit namin na abot kaya ang presyo lalo na sa mga estudyante. Alam nyo naman, napakahilig namin kumain dalawa ni BEBU at hinanap talaga namin na pagkain yung masarap na, eh healthy pa at syempre, mura. Pero ayun na nga, dumating na nga ang C E O ng Okoy King at open pa rin ang Okoy King for franchisee. Muli, maraming salamat po sa mainit na pagsuporta dito sa aking bagong business na The Original Okoy King. Ay, panigurado, taong San Fernando, Pampanga na rin ako niyan, naksyota. Natuwa nga ako dahil humabol pa talaga si Kuya Bells T V at ang kanyang misis. Nabot na nga ako ng gabi dito sa store at ngayon lang talaga akong kumain. Diyos ko, pota naman may comatose ko, naksyota. Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral I D. Yan nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, Pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yun lang naman. Salamat!